Ito ang mga dambuhalang printer na gagamitin ng COMELEC para i-print ang mga balota at iba pang election paraphernalia na gagamitin sa halalan sa twenty twenty-five. Ininspeksyon ng mga opisyal ng COMELEC ang dalawang printer na ito na binili ng Miru Systems sa halagang three hundred million pesos bawat isa. Hanggang isang milyong balota ang kayang i-print ng mga makinang ito kada araw. Sa Disyembre sisimula ng pagpiprint ng mga balota at inaasahang matatapos sa Marso.
From rolyo ng papel, nakikita nyo sa likod nyo, hanggang dulo, finish balot na siya. Walang hahawak ng balot. So from roll to balot, yun na yung output niyan. Diretso na yan sa verification kagad.
Mapapabilis, mapapaayos, at mas kukunti yung mga kailangan naming ihanda o gawin.
Sa susunod na linggo ang training para sa mga tauhan ng National Printing Office at COMELEC sa pag-operate ng mga printer. May backup machines din daw silang nakahanda.
Alam niyo po, impress na impress ang inyong komisyon. Uh, sa nasaksihan namin, nakita namin napaka state of the art na machine. Pagdating ng uh, Oktubre, makikita natin yung performance niyan. Sana yung expectation natin ma-meet.
Hiling ni Garcia sa Miru, mabigyan sila ng pagkakataong magamit din ang mga printer na ito sa iba't ibang programa ng COMELEC, kabilang ang voters education.
Sayang naman po, ganyan kagandang makina, ganyan kamahal na makina, pagkatapos pangbalota lang, sana baka pwede mapagamit din sa amin para sa ibang uh, bagay.
Samantala, satisfied si Garcia sa inspection sa isang highly secured na data center. Ito ang magiging pangunahing lokasyon ng mga ngalaga ng electoral data sa twenty twenty-five. Ang Vitro Incorporated, data center arm ng P L D T Group, ang nagsilbing partner ng COMELEC sa mga nakaraang eleksyon.
Lahat ho tayo makakatulog ng mahimbing sa darating na eleksyon dahil uh, hindi ho tayo magkakaroon o mag-iisip ng problema bakit may seven hour glitch. Ano po? Yan ay hindi ho mangyayari sa twenty twenty-five.
Ininspeksyon din ng COMELEC ang Manila Hotel kung saan gagawin ang filing ng mga Certificates of Candidacy na sisimulan sa susunod na linggo. Dito sa Manila Hotel gagawin ang paghahain ng kandidatura ng mga tatakbo para sa senatorial at party list positions mula October one hanggang eight. Para naman sa mga lokal na posisyon, naka-assign ang mga opisina ng election officers bilang filing venues. Lagpas eighteen thousand positions ang nakataya, kabilang ang labing dalawang senador, two hundred fifty-four na kongresista ng distrito at sixty-three na kinatawan ng party list. Inaasahan ng COMELEC na aabot sa seventy million Filipinos ang lalahok sa botohan. Sa nalalapit na filing of candidacy, may paalala si COMELEC Chairman George Garcia sa mga nagbabalak tumakbo.
Hindi po namin pipigilan yung mga ilang pwede nilang gawin. Kesa hodang sumayaw sila dito, pagka-file nila ng candidacy, may dala silang maliit na tarpaulin. Hindi po namin pipigilan, alam pong hilahin pa namin yun o kaya agawin sa kanya. Ang tanong po, katanggap-tanggap kaya kaya yon sa sambayanang Pilipino? Kung sa palagay nila, katanggap-tanggap, wala na po kami magagawa. It's a question of character.
Para sa Agenda, Hannah Ty, B N C.